So yun, magandang uh, umaga mga kaawa, no? So, so yun, magpapasalamat tayo sa ano, no, subscriber natin na dalawang libo na, no? So maraming salamat sa mga sumusuporta, no, sa ating maliit na bahay, no? Uh, kung hindi dahil sa inyo is hindi ko naabot yung dalawang libo, no, na subscriber. So kahit ganoon man, eh, nagpapasalamat po ako, no? Masaya na ako sa ganung uh, dalawang libo subscriber, no? So ayun mga kaawa, no? So marami kasi ano, um, nagtatanong, no, hindi na ako nagre-reply. So hindi ko po kayo lahat marireplyan, no, pero nagre-reply naman po ako. Uh, yun. Uh, sa mga nagtatanong, uh, yung mga gusto magpalagay, no, uh, marami rin nagtatanong kung masakit po ba magpalagay ng agimat, no. So hindi po siya masakit, no. Hindi po siya masakit kasi ang paglalagay ko po is meron po tayong pinlis kung tawagin, or bago natin tusukan ng anesthesia is meron po muna tayong ointment na nilalagay sa balat bago natin itusok yung anesthesia sa balat na paglalagyan ng ating agimat, no. So yan. Sa mga nagtatanong naman uh, kung saan ang location ko, no? So dito tayo sa Barangay Tandang Sora, Quezon City, no, mga kaawan, no. So yun, nandito tayo sa Pinas. Matagal na tayo dito, siguro noong November twenty twenty, twenty twenty-three pa ako. Ay, noong December, November, ay December nine, twenty twenty-three ako naka-uwi dito, no. So ngayon mga kaawan, no, yan nga, uh, marami kasing nagtatanong na gano'n, uh, hindi na ako nag-reply. So hindi ko po kala na isa-isa kasi nga uh, kagabi sinubukan ko po isa-isahin mag-reply. So masakit po sa kamay, no, pero <coughs> na-reply ko po yung mga nandun. So yung mga mapapalagay, so contact na lang kayo sa number ko, no. Uh, ilalagay ko sa ano ng ano sa pagkatapos ng video dun sa title ng ano na to, ng video. So ang location ko po is eksaktong Barangay Tandang Sora, Quezon City po, no. So ayan po. May nagtatanong naman uh, kung pwede daw po ba yung fifty years old, kung kaya. Ayun. Kung fifty years old po is kaya, as long as na hindi po kayo high blood, no? At hindi kayo natatakot. Kasi hindi naman po ito Hindi naman po ito, hindi naman po ito mahihiwa yung ugat dito, no? So ito is kahit may ugat pa yung maraming ugat pa yung balat, yung ano ng ano nyo, eh, hindi po siya matatamaan. Lilihis po dito yung ugat, no? Hindi po siya tinatamaan dito, no? Kasi ang bina-, ang inaano lang natin dito yung balat lang, no? So para hindi siya kahit may ugat, iiwas po siya kasi wala naman po itong talim, no? Hindi naman sa pag-ano sa mga doktor, no? Unlike sa kasi ang doktor, nakita ko sa YouTube yung paglalagay nila, no? So bubutasan nila dito sa gilid, lalagyan, tapos isisiksik nila doon yung, yung gunting, tapos gaganon-ganonin sa loob, oh. Tapos gaganon-ganonin doon ang loob ng ano. So yun, tatamaan talaga mga ugat nun, mapuputol yun. Ito naman sa atin, di po mapuputol ang ugat dito at never din masusugatan ng ugat kasi nga balat lang talaga ito ang tatagusin, no? So ayan na, uh, sa mga ayun, uh, so dito na tayo sa Pilipinas, no? Uh, maingay lang dito kasi marami tayong alagang manok, no? Iba-iba't klase, may Peruvian, may mga Kelso, uh, may Shamo I G, Ultranox, Guhan. So meron tayo dito, no? Mga alaga, kaya maingay dito. So dito ako nag-vlog sa kulungan ng aking mga alaga kasi nga pwede doon sa loob ng bahay, no? So may mga tulog na. So ayan. Ah, yun yung mga nagtatanong naman sa ganito kung may ang ano yung ano nito sa pharmacy, eh, hindi ko po alam dito kung meron ito dito sa atin. Pero alam ko baka meron naman ito kasi sa Taiwan ko po ito nabili. Dati pag naglalagay ako, ito lang nilalagay ko, hindi ko nilalagay ng anesthesia. Pero ngayon, meron naman ako dito anesthesia, kaya <clears throat> nilalagay. Doble, kumbaga wala talagang nararamdaman sakit pag nilalagyan ko. So <clears throat> kahapon eh may bumalik dito sa atin, no? Yung nagpalagay dati, tropa natin. So naluwa sa kanya pero yan, nilagay, nagpalagay ulit siya kasi dito lang sa baba ang pinalagyan niya. So yun, eh, sa mga magpapalagay, yun nga, contact lang kayo, no? Uh, ilalagay ko po dun yung contact number ko sa ano ng, ng video na to, no? <clears throat> Ayan, uh, sa mga lala-, malalayo namang lugar, um, sa mga malalayong lugar naman po is ano, is kung malalayo kayo, i-guide ko kayo, pwede rin kayo maglagay sa sarili niyo. Kung malayo ka dito kayo sa Maynila, ano, mga probinsya, sa abroad. So i-guide ko kayo, pwede kayo ang maglagay sa sarili niyo, no? I-guide ko lang kayo, no? Uh, tawag kayo or text sa akin or sa messenger ko na ito, i-ano ko rin ang messenger ko para doon na lang kayo mag-chat. Para pag may tanong kayo o nasa malayo kayo, is pwede na po kayo ang maglagay, no? Magtanong lang kayo sa akin. So ito yung ating, ating, uh, Messenger, no? Ah, ah, Facebook pala, no? Ah, Elmer Peruvian Breeder po, no? Elmer Peruvian Breeder is nandun po yung aking mukha. Makikita nyo po doon. Ay, yung nakalagay doon, mukha ko. May hawak po akong manok na Peruvian na malaki, no? Ah, yun. Makikita nyo po yun, ako po yun, no? So doon sa mga malayo, so igaguide ko kayo kung ano yung gagawin nyo. So text kayo or tawag sa akin, sasagutin ko po kayo, no? Ah, sa mga hindi ko naman nare-replyan, mga ka-awan, no? So pasensya na kayo kasi nga madami kayo nag, uh, nag-message, pero ang iba inaano ko naman na nagre-reply din naman ako minsan, no? So yun na lang yung na gusto magpalagay, no? Ah, tawag lang kayo or text bago mag, mag pagpaano, mag, magpunta dito kasi para mai-prepare natin yung ating mga ating mga panlagay, no? So yan, ah, huwag kayong mag-alala dahil wala kayong mararamdaman sakit, no? So meron tayong painless kung tawagin. Bago ko itusok yan is yung, yung ano, yung anesthesia sa balat nyo, pagtatagusan natin ng agimat. So ginagamitan po natin siya ng ointment, painless kung tawagin yun. Lagyan natin ito ng ointment bago po natin lagyan ng anesthesia, no? Pagtusok ng anesthesia is wala rin kayong mararamdaman. Pagtagos nito, wala rin kayong mararamdaman kasi nga may anesthesia na po sa loob. Tapos meron pa nito, doble na po, kaya wala po kayong mararamdaman. Mga fifty years old, pwedeng pwede po yan. As long as there, hindi po kayo high blood, no? At hindi po kayo natatakot sa dugo. Pero kung takot kayo sa dugo, huwag na po kayo magpalagay sa fifty years old kasi baka hindi tayo maano eh. So ayan, uh, yun, uh, so ano ko na rin sa inyo, sisingit ko na rin, no, yung ano yung pinakamaganda maganda panglagay dito banda sa may ano, sa tinulian natin, no, yung dito sa taas. So dito yung nilalagay ko dito, no, dito talaga pinakamahirap lagyan sa tinulian, no, makunat dito talaga, dito ka nahirapan. So yung technique ko dito, dito po hindi po tayo pwede dito maglagay ng malaki, no, dito yung tamang laki lang po, kagaya nito, no, yan lang pinakasaktong panlagay dyan sa taas, tinulian. Hindi po ito pwede yung ganito kalaki. Ayan. Ganito lang po kalaki, no? Ay, ganito kaliit. Dito sa taas, sa tinulian. Ito naman po is hindi ito po pwede sa taas, sobrang laki po niya, no? Ito, mainam, mainam lang to sa pangbaba. Dito sa ilalim, no? Gilid at saka kaliwa yung pa-cross line. Papalagay kayo ng apat, gano'n. So, ipa-cross nyo, isa sa baba, malaki, malaki sa kanto, sa kaliwa, malaki sa kanan. So, kung mag-ano kayo ng pa-cross naman na isa sa taas, maliit po yung ipares nyo, no? Ganito lang po kalaki. Yan dito, no? Ito po yung saktong-sakto lang kasi hindi siya masakit. Tapos, tama po yung move niya, no? Hindi siya kalakihan, no? Ah, kasi kapag itong lagay natin, bubukol po ng malaki, is medyo masakit po ito. Pero ito, magiging swabe lang nito kasi maliit lang siya, saktong-sakto lang.
No, yan o. So ayan mga kaawa, no. Uh, yun, yung mga gusto magpalagay, yun na, nasa Pinas po <laughs> tayo, no. Wala na po tayo sa abroad. Uh, yun. Text kayo or tawag sa ating number, ilalagay ko po dun sa ano ng ano ng title ng video ko na to. Uh, yun, nasilip yung <laughs> aking Shamo I G po yan. Uh, marami tayong mga alaga dito. Shamo yan, I G, ay Shamo I G. two months lang pero napakalaki na po niya, no? Matangkad. Yun, eh, one five ang is, ang month old dyan is one five. Doon puguhan din, one five din. Yung Peruvian naman, uh, <laughs> siningit na yung mga negosyo ng manok, no? Pati Peruvian eh, bininta na sa YouTube. Uh, ayun din, yung mga willing din bumili ng mga manok, yung mga mananabong dyan, no? So meron tayo dito mga Peruvian, no? Uh, meron tayo mga one month old, uh, two months old. Yun. Meron din tayo dito mga Kelso, no? At meron pang iba-iba, no? So ayan mga kaawa, no? Yun, sa mga malayo, inuulit ko, uh, huwag kayong mahiyang magtanong, no? Libre po ang magtanong, wala pong bayad, no? So text lang kayo or tawag sa number ko. Iga-guide ko po kayo kung malayo ka sa Maynila, iga-guide ko po kayo, no? So yan, huwag po kayo mahiyang magtanong, sumasagot po ako. Tawag or uh, chat ay text pag may load ako. Pero mas maigi kung sa messenger tayo, no? Yan, uh, doon kasi kahit nakadita ka lang makaka-reply ka. Kasi pag sa number naman, pag wala kang load, di ka makaka-reply. So yan, uh, inuulit ko yung aking Facebook, uh, Elmer Peruvian Breeder, no? So yung profile ko doon is may hawak akong malaking manok na Peruvian, yung aking B C, no? Uh, Peruvian Black Knight yun, nakahawak ko ng ganun, malaki yun. So ako po yan, no? Uh, ayan. Uh, sa hindi ko naman na-replyan, pasensya na kayo. Uh, yan, chat na lang kayo dun sa Facebook ko, no? Um, reply ko po kayo doon kasi uh, pag doon mag, uh, mag-chat kayo sa Messenger is yun, makaka-reply tayo, no? So ayan, uh, so maraming salamat ulit sa inyo. Uh, meron na tayong two thousand subscriber, no? Kahit pa paano, kahit minsan lang tayo mag-vlog, uh, meron pa rin tayo, meron pa rin mga sumusuporta sa atin, no? Kahit pa paano, no? So ayan, uh, ayan, inuulit ko. Yung pang dito kayo sa tinulan maglalagay, so yung ganito lang po kalalaki. Uh, hindi po yung ganito kalaki, hindi to pwede sa taas. Ito pang ilalim lang to, or pang kaliwa, pang gilid. Pero pang taas, ito po. Kasi nandito po kasi yung ano eh, yung corona eh. So pag uh, malaki yan, Bubukol dito sa babangga sa mga ano. Kaya dapat maliit lang para kapag gaya ganyan kalaki lang is sakto lang yung ano ng ano, ng gulong sa, sa taas. So, so ayan mga kaawa, no. So maraming salamat sa ating lahat, no. Ah, salamat ulit sa inyong suporta kahit yun. Dahil sa inyo may two thousand subscriber na po tayo, no. Kahit yung views natin is konti <laughs> lang. Okay na po yun, na uh, maraming salamat. So pag gusto mo palagay, tawag kayo or text, so ilalagay ko yung contact number ko dito, no. So location natin ulit ko, Barangay Tandang Sora, Quezon City po, no. Malapit po tayo sa S M North. So maraming salamat. Bye bye po sa ating lahat. Thank you.